Mo. Hindi ikaw yan eh.
Ang damit ko kasi ito, oh.
Hindi nga, hindi nga ikaw yan.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ulitin mo natin.
Nakibot. <laughs> Ang baywang mo, kinikibot, ah, sakit ng baywang.
Oh, ayan.
Hindi niya na alam na siya pala yan. Hindi niya nare-recognize.
Oo, oo, bobo ka na.
<clears throat>
Sabi sa'yo.
Hilutin mo ang baywang ko.
Kalimutan ko baywang mo.
Ang sakit ng baywang ko.
Oo, masakit talaga baywang mo.
Hilutin mo aking baywang.
Uy, ano nangyayari sa'yo?
Ano ba? Ano?
Wala ka na ano dyan eh. Ano bulati.
Hilotero.
Asa si tatay? Asa si tatay?
Ang tiyang ko.
Uy, wag mo. Wag mo.
Ang tiyang ko.
Nay, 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 nay.
Ang dibdib ko.
Nay, asa si tatay? Asa si tatay?
Day.
Si tatay nasaan? Nasaan?
Yung damit, oh, yun, oh.
Si tatay nasaan?
<laughs>
Ngayon, alam mo na kung sino yan.
Hindi mo narinig? Si tatay nasaan ka mo?
Ay, ayoko na ika.
Biglang nag-drama eh, no?
Nahirapan na ako. Ay, si, si nanay ko, si tatay ko.
Oh, nababanggit nga, ah, pangalan ng tatay ko, nanay ko.
Asaan sila? Nasaan
Ala, ay, huwag naman, nay.
Ah.
Kawawa naman sila.
Itong damit, oh, ito.
Uy, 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 sorry na rin.
Ako to, talagay.
Mama, magdadrama ka na naman dyan, nanay.
Ito, oh.
Mamaya, bigla ko nang umiyak. Hindi na naman naman
<laughs> Hindi mo na mamukhaan.
<laughs>
Hindi mo na mamukhaan. Ibig sabihin, sino yan, Nay? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ha? Sino yan? Sino yan, Nay? Sino yan? Sino yan?
Ako yan.
Ikaw yan? Ah, ba't ang tagal mo?
Tatay, ako to. Tatay, ako nakausap mo ako. <laughs>
Ano oras na? Ginabidyoan ko pala.
Itong damit ito, oh. Oh.
<laughs> Hindi niya alam na siya pala yun, yung bit.
Ulit, ulit, ulit.
Saan ba ito makuha?
Ha?
Saan mo ako nakuha to?
Nandito ka.
Ha?
Nandito ka. Ito, nandito sa bahay na to.
<laughs>
Ulit, ulit.
Hindi niya nare-recognize yung sarili niya dyan.
Ano-ano ba sinabi ko? <laughs> Ano-ano sinasabi dito?
<laughs>
O, patay na.
Hindi mo kilala yan.
Nakibot.
Uh, uh.
Ang baywang mo, kinikibot, ah, sakit ng baywang.
Eh, yung damit ko nga eh. <laughs> Ah, ganyan ba ako? Oh, sabi daw eh. <laughs> Nabanggit na pangalan mo eh.
Sabi sa'yo.
Hilutin mo ang baywang ko.
Kalimutan Baywang mo.
Ang sakit ng baywang ko.
Oo, masakit talaga baywang mo.
Hilutin mo aking baywang.
Mm.
Baywang.
Ngayon, una na yon, no?
<laughs> Ano yan eh.
Kahiga ko, ano, ano, ano ginagawa ko ba?
Hilot.
Asa si tatay? Asa si tatay?
<laughs> Tatay, lan, landi ko man dito.
Nay, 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 nay.
Hmm.
Landi mo dyan, Nay.
Nay, asa si tatay?
<laughs>
Asa si tatay?
O, papakita mo sa isa
Day.
Si tatay nasaan? Nasaan?
sino-sino, tayo kayo sabi, maiyak ka.
Ah, tatay nasaan?
Ah.
Hindi mo na ako narinig?
Oh, yan oh, kumot.
Si tatay nasaan ka mo?
Ay, ayoko na iyak.
Hmm.
Nahirapan na
Yung damit, <laughs> yung damit eh.
si nanay ko, si tatay ko.
<laughs>
Ngayon niya lang nalalaman na siya pala yung ano.
Asaan sila?
Kala niya siguro yung ibang tao yung binibidyoan.
Oh. <laughs> Oo.
Pinanood niya, <laughs> pinanood ko sa kanya.
Kawawa naman sila.
Kala niya siguro ibang tao. <laughs> Ngayon, alam mo na, Nay, ikaw yan.
Drama ka na naman dyan, nanay.
Ano sinasabi ko dito? Ano kinuha mo?
Ha?
Para akong baliw pala. <laughs>
Wik, wik, wik.
Oh, patay na.
Patay na.
Ah.